Tadhana natin to, Destiny Radio.
Tadhana Talks.
Tadhana Talks.
Na nga, next question. Sinabi natin kanina, present yourself well.
Ang sinabi natin doon sa part 1.
Oh, last episode. Oo.
Sinabi natin sa part 1 kanina, present yourself well.
Oo.
Mhm.
But, ano, be careful with the smell.
Yeah.
Oo.
Ang tanong, mabaho ang hininga, mabaho ang kilikili.
Ah.
Kuya
<chuckles>
<laughs>
Ay, actually
<laughs> Sabi ko sa'yo, uy, kalokohan to, kalokohan
Kilikili.
oo.
to, kalokohan to.
Sa'kin naman, eh, ano, siyempre kung hindi ako pipili maalin dun sa dalawa.
<laughs> Pumili ka!
Wala, kailangan pumili ka ng isa.
Ah, kung mabaho ang hininga o mabaho ang kilikili?
Pumili ka nga! Oo.
Mas ano, pipiliin ko yung mabahong hininga.
Bakit?
Aba'y pwede mo namang i-face mask, eh.
Hindi. Ako hindi, ako hindi.
Paano magkikiss kayo?
Ha? Hindi naman, eh. <chuckles> 'Di ba gano'n na?
<chuckles>
Hindi kasi 'pag mabahong kilikili problema mo sa public, 'di ba?
Oh.
'Pag ano, eh, siyempre nakakahiya yun. Alangan ako yun. <laughs> Hindi pati ano, ay naku parehas nasosolusyonan yun. Ay naku. Ikaw, sige.
Ako, ang pipiliin ko, hindi ko carry yung, hindi ko talaga carry parehas. <laughs>
Oh, tapos ako ganoon, sabi ganoon.
Wala! Pumili ka, ikaw nagtanong.
Pero, ang siguro mabaho na lang kilikili.
Oh. Oo.
<laughs> Kasi, masosolusyonan pa yun eh.
Ah, bakit?
Deodorant, ligo, kain.
Hindi ka naka, hindi ano, wala, walang solusyon.
Walang solusyon.
Walang solusyon.
Eh, grabe naman.
<laughs> Oh, ikaw ang nag-brought up nito.
Oo, yun yung framing natin ha, walang
Oo.
Eh, syempre, dapat may,
solusyon.
Okey.
kalokohan to, di ba?
Okey. Oh, ito i-ano, fun question lang, yan nga.
Kalokohan to. Pero may kasamang solusyon. Oo.
Oh, wala daw solusyon, walang solusyon.
Walang solusyon.
Solusyon.
Ang daya kanina sabi ko hindi ako mamimilit, eh, ta's biglang gano'n.
Wala. Eh, bawal kang mamili nga. Pipili ka lang din. Pero
Oo nga.
Iniisip ko na kung ano yung isasagot ko.
<chuckles>
Parang hirap talaga.
Yun yung tanong, pinahirap ka natin yung tanong eh.
Ay, ang daya ako'y hindi na yan.
Walang solusyon.
sige, sagutin mo
Hindi
Sige, sige.
ulit.
tumatalab ang deodorant at ang ano,
Pumili ka.
Kung ako
Uy, grabe naman.
at ang mouthwash.
kung gano'n nga, kung may solusyon, ang pipiliin ko ay yung ano, yung mabahong kilikili kasi madali lang yun.
Oo, deodorant lang yun eh.
Pero kung walang solusyon, pipiliin ko yung mabahong hininga. Kasi pwede ka naman tumikom, hindi mo naman sinabing madaldal, eh, <laughs> 'di ba?
<chuckles>
<laughs> 'Di ba? Kung may solusyon, yung sa kilikili mas madali pong i-address ang ano, ang
Ang hirap.
Sa oo.
body odor
Oo.
Madali.
kaysa sa ano, sa bahong hininga kasi iba, madaming complications na yun, eh, 'pag ano.
O paano kung ang ano niya, ang
Yung may stone, tonsil stone.
Halitosis.
Oo, halitosis, tonsil stones, puwede ring ano, bulok ng ngipin,
Halitosis.
Oo, no.
'yan, bacterial infection.
Yeah.
Oo, sa dila.
Eh, yung sa
Kaya maglinis kayo ng dila.
Or minsan 'pag gutom.
kilikili oh, yun sa gutom, oo. 'Pag kilikili kasi ang dali na yung ano, yung kanta ng BINI. <laughs> May brand nga lang, oo.
Oo, may brand yun, bawal. Lagi nang mag
Oo. Pero ang pinaka para sa gano'n, para sa'kin, pipiliin ko nga yung mabahong kilikili kasi pati hindi kung gusto ko ng safe na solution, tawas.
Tawa.
Kasi talagang ano,
Yeah, effective.
Tanggal.
tawas talaga ang effective.
Iyo. Oo.
Ang problema lang walang amoy. Kumbaga hindi siya nakaka-fresh ng ano, pero effective.
Yeah.
Oo, walang amoy.
Mm.
Hindi ka aamoy talaga.
Gus
Paano kung may baktol siya?
Oo, tama.
Ano yun?
May
May tatlong level kasi ng kabahuan.
Ano yun?
Sisimulan niyan level 1, yan ay anghit. Ayun,
Ngit.
Okey.
kaya natitiis mo pa yun.
Oo, oo.
Tapos sa level 2 is putok.
Putok.
Ayan, medyo ano na yan, medyo mapapasimangot ka na.
Ah. Yun yung ba yung ang anghit ba yung anghit ba yung hindi nasingaw?
Hmm.
Oo, mga ano lang siya, basta kaya kaya ng ano, kaya ng ilong mo.
Oo.
'Pag kumapit na sa ilong mo, nag-stay na dun ng 15 minutes, baktol na yun.
Ay. Ah, may gano'n pala, hindi ko
Yung nananapak 'no?
Baktol na yun, oo, yung 'pag dumaan ka sasapakin ka.
alam.
Oo, eh, may kaaway ka ba?
Bonus episode. <laughs> Anghit, <chuckles> putok, baktol.
Back to
Kaya sabihin mo, eh, may kaaway ka ba nanununtok yung amoy mo, eh.
Baktol, yan, tatlong level ng kabahuan yan, ah. Ay, oo, yan. <laughs>
Teka lang, teka lang. Ay, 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 ay.
Yun yung parang 5 metro pa yung layo sa'yo, amoy mo na.
Mabango naman ako. Oh my God, nandiyan na si Robert.
Mahihilo ka na. <chuckles>
<laughs> Ah, gano'n. <laughs> Gano'n.
Gano'n.
Amoy ko na be.
Joke lang, hindi po, wala po kaming kilalang Robert.
Wala pa.
Grabe naman, baka biglang madamay pa si Robert dito.
<laughs> Sorry, Robert. <laughs>
Robert! May putok ka pala!
Mamaya may mag-comment, eh.
Mamaya may
Oh my God.
Grabe, may baktol ka pala.
nag-comment, "Robert, ikaw pala 'to, eh."
<chuckles> Naku, sorry Robert.
<laughs>
<chuckles> Wala akong maisip na pangalan, eh. Oh, sige ikaw naman, kilikili din, 'di ba?
Grabe, oo. Ako, oo, kilikili. Pero kapag walang solusyon, oh my God,
Oh.
Hmm, wala mas mahirap pumili kasi 'pag walang solusyon.
ang hirap nun ano.
Oo,
Oo,
Ano talaga, og
oo.
oo, 'pag walang solusyon, sige kilikili pa rin mahiyain.
Ay,
<laughs>
Kilikili?
what if mahal na mahal mo?
Oo.
Ah, kilikili na lang, mahilig ako sa
Oo, tas ano,
Kilikili 'no?
kilikili. <laughs>
iha-hug si ano, gaganon yung hug yung nakaganon yung <laughs>
Parang mas mahirap yung Malapot ano?
Ah, love, malapot love.
<laughs>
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 Gagawin ko ano
Tapos, matutulog sa'yo, dito ka matulog.
<laughs>
<laughs> Ay may ayun ano, may muscles naman, malalaki naman yung biceps.
Ay, ano, wala na 'di naglalambing ako naglalambing ako 'no, kunya-kunyari tapos sabi ko, "Hmm, nananapak, <laughs> maligo ka muna."
Oo.
<laughs> Tapos saka mo ako lambingin kapag gumaganon, pero ano
Ay naku. <chuckles> Ay ang lambing nga sa iyong umaakbay.
Oo, umaakbay.
<laughs>
Ay, teka away muna tayo. <laughs> Joke lang.
<chuckles>
Pero kilikili kasi kaya pa kung may solusyon, kilikili kasi carry ng deodorant sa kinakain at kulang lang sa ligo.
Ah.
<chuckles> 'Pag walang solusyon kilikili pa rin, mag-ano na lang, lambingin mo na lang ako pagkatapos mong maligo.
Oo, eh, 'pag wala ngang solusyon?
<laughs>
<chuckles> Ay, oo.
Wala kang solusyon, eh, kahit maligo siya ganun pa rin.
Ay, okey lang at least
Oo.
<laughs>
medyo may amoy ng amoy shampoo, 'di ba, oh.
Ah. <laughs>
<laughs> 'Di ba?
Lagyan mo ng ano,
Hindi nito nage-gets yung konsepto ng walang solusyon.
Wala ngang solusyon.
<laughs> Laging ano wala nga, yun na yun, yun na yun.
Hindi mo maaamoy yung shampoo. Siya yung maaamoy mo, ang maaamoy mo either yung baho ng hininga o
<chuckles> Oo. Oo, yung
Sige,
baho nung ano
tipong yung kilikili pa lang niya may pagkatao na.
sige, ano na lang.
Oo. <laughs>
Sige, sige, sige.
<laughs>
Baho ng kilikili na lang talaga, eh, para 'pag ki-kiss ako, eh, hindi ang baho ng hininga, eh, 'wag na.
Ah, okey. Sige, sige, oh.
Oo.
Ikaw Jiro, Jiro.
Oh, Giro.
Pass po, pass.
Na kanina ka pa
<laughs>
<laughs> Ay, pass.
nahihirapan.
Oh.
Hindi pwede ba sumagot
Wala pa.
Ay, yung may solusyon, yung may solusyon. Kumbaga yung na ano.
Ayaw talaga niya. <laughs>
Sagutin mo.
Hoy, walang perpektong tao, lahat ng tao halos
Wala.
Ah, baka mamaya
may amoy sa kilikili.
Oo.
paamoy mo sa'min kilikili mo mamaya amoy
Tama. <chuckles>
Ay, ikaw lang.
<laughs>
<laughs> Oh, eh di
Pwede ka ditong tumira ng ano, isang linggo, buhay ka.
Wow, wow.
<chuckles>
Eh di ano nga Jiro, 'pag yung nagagawan ng paraan na lang.
Bad breath o bad odor? <chuckles>
Mhm.
Halitosis o <chuckles>
Meron kasi akong trauma sa ano, meron akong trauma
May tropa ka?
May trauma sa putok.
sa
Trauma.
Trauma.
oo.
Ha?
Kasi nung elementary ako, may kaklase akong
Grabe.
Binunggol yung kilikili sa mukha.
Hindi, ano, mabahong kilikili, mabahong ilong?
ibang klase talaga. Kilikili.
Mabahong ilong? <laughs> Mabahong bibig pala.
Ibang klase talaga. So, <laughs> so mas ano ako, mas go ako dun sa mabahong hininga na masosolusyonan kaysa dun sa ano, kasi nga ayoko na ikuwento, eh.
Oh, 'di ba? Oo.
Huwag mo ikuwento kung ano.
Basta ano, basta ayun, just to answer it para mag-pass na.
Oo, sige, sige.
<laughs> Dun ako sa mabahong hininga kaysa sa ano.
Oo, 'di ba?
Ako dun din ako sa ano, mas ano ako dun sa pareho kasi in fairness, pareho ko ng naamoy.
Okey.
Nakaamoy na ako ng mabahong hininga, nakaamoy ako ng ano, oo.
Mabahong oo. Putok.
Hmm.
Yun level 2 putok. <chuckles> Di ko pa naamoy level 3, buti na lang.
<chuckles>
Pero nakaamoy na akong pareho at mas pinipili ko talaga yung amoy ng ano, may putok, may ano,
Ah, kaysa sa hininga.
Kaysa sa bad breath.
mabahong kilikili kaysa dun sa hininga. 'Pag nakaamoy na ba kayo ng mabahong hininga?
Ah. Oo.
Nakaamoy na ako ng mabahong hininga habang pareho kaming naka-face mask.
<laughs>
Ah.
<chuckles>
Lumusot.
My God.
'Di ba?
<laughs>
Pareho kami naka-face mask. Damang-dama ng buong pagkatao ko yun.
<chuckles> Baka "Brad, yung kilikili mo nasa mukha." <laughs>
'Di ba, so pareho ko siyang ano, pareho ko naamoy, mas natitiis ko yung ano, yung baho ng kilikili.
Hmm.
Kilikili.
Dalawang beses ako nakaamoy ng ano talaga, mabaho yung hininga. The one is yun nga naka-face mask kami pareho ha, sa umaandar na tricycle kung saan may hangin ng outdoor pa ha.
Oo. Hoy, aabot ng pamasahe.
<laughs> Outdoor yun ha.
<laughs>
Ang daldal niya, imik siya ng imik.
Oo.
Tumatagos talaga dun sa ano, dun
Oo, oo.
Hindi kaya niya naaamoy yun habang nagsasalita siya.
sa face mask yung
Hindi kasi ano din, siguro gawa din ng ano, nung time na oo, kasi ayun nga, eh, kaya nga sabi daw ay anong tawag dito, meron daw mga ilong nga natin di natin nakikita kasi ini-ignore ng utak natin, eh, gano'n na rin yun.
Naka-immune na siya. Oo,
Pero yun ay amoy.
Naaamoy ko kapag mabaho ang hininga ko, eh.
Ako din, naamoy ko.
Ang
Mm.
Ay, may mga tao nga din naman na walang self-awareness.
hirap 'pag ano. Mm.
Hmm.
Oo, naging seryoso. <chuckles> Ayan.
Kalokohan 'to, walang
<laughs>
Ikaw, 'wag kang bumabali sa kalokohan mo.
seryosohan.
Yung isa namang ano, yung isa namang time na naamoy ko yung ano, yung hininga sa isang audition ng show na hindi ko na din babanggitin kung anong show na yun.
<chuckles> Okey.
Ang daming tao na nakapila, yung kasama ko dun na, nakapila ay talagang suko ang <chuckles> pakiramdam ko isang linggo siyang hindi kumain, eh.
Oo.
<laughs> Gano'n.
Ah, grabe ano.
So, kung papipiliin man dun ako sa ano, sa mabahong kilikili talaga.
Oh, 'di ba? Dalawang mabahong hininga, dalawang mabahong kilikili.
Ayan.
Tatlo yung mabahong kilikili kay Kuya Carl ano din, eh.
Pero 'pag ano nga,
Hindi nga sa kanya.
Hindi, hininga.
'pag hininga yung sa akin talaga mainly kasi naiintindihan ko yung
Ah, hininga ba sa'yo? Okey, 2-2. <laughs>
Iskoran.
kasi may kaibigan kaming may GERD. Alam niyo yun?
Ay, ano nga yung girl?
Oh, kawawa naman.
Hindi naman nila maano yun, eh, hindi nila maano yun. And kami naman ay natitiis namin. Halimbawa 'pag nag-iinom kami wala na rin namang amoy, eh, <chuckles> amoy alcohol na.
Oo nga pa.
O kaya 'pag kumakain kami kung anong kinakain naman niya, eh, ano hindi naman unlike ang putok o kaya ang mabaho ang kilikili, tumatagal kasi ang mabaho ng kilikili kahit hindi na siya pawisan.
Kapabayaan na lang talaga.
Mm.
Eh, yung mabahong hininga 'pag pinakain mo ng kahit ano, pakainin mo prutas, mawawala, mawawala naman.
Eh, tsaka
Pero merong kahit anong pabango talagang ano, nantok.
Pakainin mo ng pabango.
Yun, yan nga pala isa ding payo payo na pumili kayo ng pabangong hiyang sa inyong pawis.
Para ano. Ay oo, tunay.
Yung 'pag naghalo sa pawis mo ang bango, may gano'n kasi.
Oo, meron pabangong 'pag naipabango mo na sa'yo, mabango siya sa ibang tao pero 'pag sa'yo umaasim.
Yan nga, hindi kasi siya ano, hindi compatible yung katawan mo, oo nga, oo.
May gano'n, oo. Lalo 'pag pinagpawisan ka na, umaasim yung pabango, pabaho na yung tawag sa kanya, hindi na
Oo. Oo. Kaya nga, oo.
Nagiging amoy
pabango.
Kaya hindi ako nag-ano,
ano, nagiging amoy sibuyas.
Oo.
hindi ako nagpapabango ng oil base kasi sa pawis 'pag nag-aano siya sa pawis ko hindi bagay, 'pag ako'y napapawisan. Pero 'pag yung water, mga water base, okey ang ano siya, hindi ako naamoy yung pawisan.
Oo, kaya pumili po kayo ng ano.
Pumili ko kayo, oo.
'Di ba?
Ilan ang pabango mo sa bahay?
Marami.
Marami ano, depende sa okasyon.
Oo.
'Pag ika'y pak na pak, 'di ba may iyo
Yung ano, vanilla.
Iya.
<laughs> para sweet girl, oh.
Nag-try ako mag-vanilla nang nasa gym ako. Oh my God. Ang bango ko daw.
Kinig <chuckles>
Ay, sorry.
<laughs>
sinabihan ka na ano?
Kinilig ako, sabi, ang bango ko daw, amoy vanilla.
Yehoo!
Sabi ko, ay, okay, kahit di ko siya crush.
Hindi yung vanilla, sabi ng
<laughs> Kahit di ko siya crush, kinilig ako.
<chuckles>
Hindi yung vanilla, sabi ng lola ko vanilya.
<laughs>
Oo, vanilya, oo.
Ah, vanilla. Nag-ano ako ng vanilya, yun.
Parang yun yung matamis, yung vanilya.
Oo. Oo, yun nga, yun na
Vanilya na nga, vanilya.
Oo, tapos yung isa ding ano, yung ding isang naggi-gym na lalaki, vanilla din ang amoy niya.
Oo. Ah.
Sabi ko, grabe naman.
Beki ba ito? <chuckles> Hindi,
Tataka ka dun.
Hindi.
<chuckles>
vanilang masculine.
Vanilang vanilla talaga na amoy babae.
Ay.
Paglapit niya, pagdaan niya dito sa
Ay
Babae.
akin, sabi ko, lalaki nga.
babae ba siya? Ah.
Vanilla.
Vanilla talaga.
Sure ka ba?
Lalaki, sure ka?
Lalaki talaga. Sure ako pag nakita niyo to.
Ano, anong amoy mo? <chuckles>
Hindi.
<chuckles>
<laughs> Sorry na, umaalarma yung aking baklameter.
Lalaki talaga siya. Hindi, lalaki talaga siya.
<laughs> Bakla with her. <laughs>
Anong isa, anong tawag mo dun?
Hindi siya ba?
Gaydar at saka aking
Gaydar.
Oo, lalaki talaga siya.
baklameter. Hindi siya ano, sabagay may kung yun yung trip nilang amoy, eh, bakit ba, 'di ba?
Oo, promise. Oo nga, gusto nila mag-amoy vanilla, baka may pinoporma ang babae eh.
Oo, 'di ba?
Wala tayong magagawa.
Oo, baka may babaeng mahilig dun sa gano'ng amoy o kaya yung girlfriend niya 'no.
Oo, pero 'pag yan nag-amoy ano na yan, 'pag nag-amoy watermelon na,
Mm.
O kaya yung grapes.
yung mga prutas, grapes, ganyan.
Oo. Ay naku, ay alam na, Bekilicious.
Hmm.
<laughs> Oo.
<laughs>
Hindi, joke lang po ha.
Gaydar?
Aalarma na, sorry, sorry.
Kaya hindi, joke lang po yun. Eh, di kung anong gusto niyong kung anong bumabagay sa inyo actually.
Kung ano yung trip niyo, 'di ba?
Uy, ang cute kaya ng mga ganong naka-vanilla.
Pero alamin niyo kung bagay sa amoy niyo yung pabango.
Yan, at saka i-consider niyo din yung madadaanan niyo. Kunyari nagpabango kayo ng prutas ganyan, ta's nadaanan niyo hindi pa kumakain, 'di lalo nagutom, 'di ba?
Oo, siya nga, oo.
Kung kagatin kayo nun, 'di ba?
Pati yung mga ano, yung ay pinakahiya ko 'to, pinakahiya kong mga taong ito, eh. Ito yung pinakagalit na galit.
Ano?
Speaking of amoy, galit na galit ako sa mga taong ito, yung nakain sa bus ng Jollibee.
Mwah!
<chuckles>
Ayan!
Sa van! Sa van!
Sa van!
Parang another topic na ito ah.
Isa yung mga kulong na kulong.
Tas igaganon pa sa aircon yung
Yung
Kasi
ano, yung Yumburger.
Yum Burger, oo.
Ay, grabe.
ay naku, kasi naranasan ko yun, naranasan ko nung time na kaming naghirap, hindi kami makapag-ganyan man lang. Talagang ako'y nagutom noon. Ngayon, hindi ko siya ginagawa ever.
Mm.
'Pag may kaibigan akong ano, halimbawa papunta kami dati nung kaibigan ko sa Infanta.
Nagti-trip.
Hmm.
Mm.
So, sasakay sana kaming van, eh, dadalawa pa lang kaming ano, dadalawa pa lang kaming sakay.
Oo.
Tas nakain siya doon sa bus, eh, wala pa namang tao. Sabi ko sa kanya, "Huwag kang kumain diyan." Sabi, "Bakit?" "Ay, pagkain ko 'to, ah." "Hindi mo ba iniisip yung mga nagugutom?"
Totoo.
Oo.
Kumbaga it might seem harmless, eh, 'no? Kasi kumakain ka lang naman,
Oo, paki ba nila,
Oo.
pera mo naman yung ano dun, pero 'di ba?
pero hindi, ang sama niyo naman.
<chuckles>
Hmm.
Oo, sana kayo'y mabilaukan, charot.
Hoy!
<laughs>
'Wag, 'wag
Pero ano, kasi
Oo.
tayo dito.
Mag-soft drinks kaagad kayo, ha, charot.
meron din mga chances din naman na halimbawa, lalo sa biyahe 'to nangyayari 'di ba, madalas.
Mm.
Pagka wala na silang time kumain sa ano, dun sa mga resto, 'di pipitpitin na nila, yung mga gano'n.
Yes, oo naman, understandable naman.
Pero pagka gusto mo lang magbaon talaga, eh, 'no?
Dapat magdi-disclaimer ka.
Gusto mo lang magbaon, gusto mo lang dun kumain sa van.
Ay, nakain ako sa bus kapag ano.
Eh, di meron kasing nananadya talaga.
Meron nga, meron nga.
Yung may mga kaklase ako dati nung college, nung high school pagka sumakay sa bus igaganon niya sa aircon yung ano, yung burger, oh.
Oo, maawa po kayo
<laughs> Mga demonyo. <laughs>
Pero grabe nakain ako minsan sa bus.
lalong-lalo ng ano, lalong-lalo ng
Kapag nahihilo na ako.
Oo.
Sa gutom.
lalong ako'y galit na galit 'pag ano, yung tipong mga 12:00.
Mm.
Yung iba na travel, it's either pauwi or yung iba ay papasok pa lang ng trabaho. Tas ika'y magpapaamoy ng ganoon sa jeep, kahit sa jeep man lang, ako'y naaasar talaga. Kasi kita ko yung mga mukha nung ibang tao talagang
Langhap sarap yung
Naiinggit, eh.
yung iba, eh
maiinggit 'no, parang
Meron akong katabi kumakain ng fries.
oo, tapos Lumapit ka. <chuckles>
Meron akong nakakatabi sa jeep kumakain ng fries, ako'y nanginginig na sa gutom dun.
Kaya ano, kung uy!
Dapat humingi ka, sabi mo, "Penge."
Muntik na, muntik na!
<laughs>
Kasi gutom na gutom na ako sabi ko, "Ay may fries, ay, ay."
Kaya ano
Hindi ko pala kakilala.
Gaganon na yung kamay ko.
<chuckles>
kaya kami 'pag halimbawa madami kami tas kakilala namin yung na ano, saka lang kami nakain. Tapos ang inaalok na namin.
Mm. Mm.
Hindi pati kami nang-aalok yung, "Uy, kuha ka." "Ay hindi, sige, sige na." Hindi kami napapayag ng gano'n, binibigyan na namin, nahati na namin yung burger.
Tas, oh, na oo, nahati ko
Oh, ay wala na, nahati ko na, oh, gano'n.
Tara biyahe tayo ulit,
na.
Ay ako <chuckles> hindi, nakamotor ako.
sama ako biyahe sa'yo. <laughs>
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 Ano na nga, pero minsan nakakakonsensya nga kumain sa na kailangan ko na talagang kumain, sorry guys.
Magastos, magastos. Hindi kumbaga, oo naman. Oo, kumbaga lang
Alam kong gutom rin kayo pero hindi ko na kaya.
Oo.
<chuckles>
Yun nga, meron naman talaga pero kayo, iba talaga ang dating ng amoy, pati memories napapabalik.
Oo, 'no.
Hoy, totoo malakas ang aking olfactory memory. <chuckles>
Anong <laughs> Ay, izo-zoom ko yun.
<laughs> May bago na naman tayong thumbnail.
<laughs>
<laughs>
Nakakainis naman.
Oh, eh, ano bigyan ka nga ng example ng gano'n, yung nakaalala ka ng isang bagay gawa ng amoy.
Ang bangay ko ata dun. Ano? Nostalgia is a mind's trick, charot lang.
Oh, anong naamoy mo noon?
<chuckles> Ay, naaalala ko ang amoy ng 2012.
Hmm, oh, sige, on paano, paano?
Oo. Kunyari ito yung vacuum.
<chuckles> Ano?
Fabcon ng damit namin nung 2012. Tanda ko ang ginagawa ko nung araw na yun.
Ah, gano'n.
Kunyari naamoy ko 'to, sabi ko, "Anong fabcon namin 'to nung 2012 yung sumasayaw ako ng ganito dun sa kaibigan ko."
Ah.
<chuckles> Ah.
Legit, naalala ko siya, oo, may
Totoo, mga gano'n.
Dito alam niyo yung 'di ba yung dinadaan dito sa Pleasantville,
gano'n. Mm.
Mhm.
yung sa may Koi, yung pababa, pabalik papuntang likod ng Pacific, yung highway dun
Oo.
Hmm.
sa likod ng Pacific.
Hmm.
Dun ano, yung ano dun, yung parang laundry ba dun o yung ano, yung mga gown, yung Fabcon na ginagamit nila, yun yung time na ano, yun yung Fabcon na gamit nung laundry shop dun nung ako'y college.
Oo. Oh.
Naaamoy ko ang Lucban, naalala ko ang
'Di ba?
Ay gano'n talaga 'pag may naamoy tayo naalala na may naalala tayong ano.
Lucban, ang saya. Oo.
Oo nga eh, 'di ba?
Mm.
Dun sa minsan pagka may ano, kapag
Tama.
Hmm, amoy singit.
naka-tricycle ako, tapos, eh, naglalakbay na ako kunyari papunta dun sa ano, dun sa sakayan namin ng jeep, naamoy ako amoy Clorox, amoy <chuckles> may naalala ko, alam ko yung ginagawa ko.
<laughs> Ay!
<laughs>
<laughs>
Oo, 'di ba yung gano'n?
Iba-iba ang iniisip ko daw. <laughs> Oh my God.
Naalala ko parang napaka-vivid sana, eh.
Ano yun?
Iba kasi.
Teka.
Ay, gano'n kasi hindi naman lala <chuckles>
Ay, nag-uunga nga ako. Teka, ano ba yan? <laughs> Sandali!
Hindi, naglalaba yung ano ko nun, naalala ko yung naglalaba. Naglalaba ako that time, oo.
Ah.
Next! <laughs>
Pero ito, add ko lang.
Oo, sige, sige, sige.
Go.
Sa sobrang lala na sa olfactory memory ko.
Ano siya, tawag dito?
Alam, tanda ko pa rin hanggang ngayon yung pabango ng ex ko.
Inosente, eh, 'no?
Ano, Atlantis ng bench.
Oo. Secret. Hindi ko alam yung pangalan, pero alam ko yung amoy.
<laughs> Alam mo yung amoy? Oo.
Kaya minsan sa crowd, naaamoy ko siya. Kasi gawa ng medyo common yung pabango niya.
Ah, gano'n.
Ganon.
Hmm.
Tapos even yung ano, ito ha, walang halong kabastusan.
Mhm, wala naman may nag-ano ba ng bastos?
Walang halong kabastusan.
Wala naman, 'di ba?
Ito baka may nakaka-relate lang.
<chuckles>
Before, tandang-tanda ko yung ano niya, yung natural scent niya.
Hmm.
Hmm.
Oo. Ganon.
Oo.
Tapos tanda mo yung amoy niya.
Oo, tanda ko yung amoy.
Meron tayong kanya-kanyang amoy.
Tanda ko talaga yung natural scent niya.
Mm.
Kaya alam mo, eh, kung sino yung umutot 'pag may umutot. Kasi may halo yun na ano, natural sa ay sorry guys na-expose.
Kilalang-kilala mo.
Sorry guys, 'pag umutot kayo kilala ko kung sino. <laughs> Alam ko yung natural scent niyo kaya ganoon. <chuckles> Ayun. 'Di ba nahalo ano, nahalo sa natural scent yung ano, kaya ano.
Oo, grabe. Pero yun, naaalala ko tuloy yung amoy. <chuckles>
Oo.
Yung nagalit ka dahil naamoy mo siya, sinampal mo yung nakasalubong mo 'no?
Sobra. Mm. <chuckles>
<laughs>
Bakit mo ako niloko? Ay, sorry po.
Oo, kahit nga yung ano eh, kahit nga kapag naglalaba ako, tas yun yung gamit niyang panlaba eh. Sabi ko, ah, amoy niya to eh, buwisit.
<laughs> Habang kinukusot yung brief.
<laughs>
<laughs>
Amoy niya to.
Nakapagkusot ka na ba ng underwear ng ano, ng ex mo?
Secret, di ko sasabihin.
Ay, okey. Para baka makita ng nanay.
<laughs>
<laughs>
Hoy, wag kayo <laughs> Oo nga, ikaw, Zero.
Tito, tito pinaglalaba.
<laughs>
Uy, wag baka makita ko kung sino-sino, makarating sa mga kaibigan niya. <laughs>
<laughs>
Wala na.
Natatakot.
Hindi, joke lang.
<laughs>
Huwag kang matakot dun, hayaan mo siya.
Hayaan mo siya.
Kasi charot lang.
Hayaan mo siya. Ay. <chuckles> Nung last episode ay nagpasalamat ka naman sa appreciation sa kanila, oh.
Hindi, wag. Baka makita ng, baka makita to ng, oo nga pala. Baka makita to ng aking ka-talking stage ngayon. <chuckles>
<laughs> Wala nga
Alin dun? Sino dun?
Alin dun?
<laughs> ay, oh.
<laughs>
<laughs>
Uy, isa lang yun.
Dami.
Oo.
Ay, isa lang.
Isa na,
Oo, isa lang.
Anong ano yung iba?
nabawasan na, nabawasan na.
<laughs>
Nagpili na ako.
Ah, nagpili ka na.
Oo.
Ay, 'di matatalo ka na sa pustahan.
Oo.
<laughs>
Ibalik naman natin ang question kay Giro.
Oo, sa amoy naman, sa amoy.
Ano 'yan? Sa amoy?
May naaalala ka ba sa mga amoy?
Wala, anong tawag dun, olfactory memory, wala akong
Olfactory memory.
Olfactory, yun dun nawala sa 'pag sa'yo kasi wala na yung all.
gano'n, eh. Pero totoo, meron din akong mga chances.
<chuckles> Factory memory.
May mga chances din akong, past memory na biglang naalala 'pag may certain amoy akong
<chuckles>
Mm.
naaamoy. Pero not to the point na kagaya nung sa inyo na sobrang vivid.
Ah, oo.
Na sobrang, vivid nung memory.
Mm.
I don't think may gano'n ako.
So, wala kang naalala talaga 'pag nakakaamoy ka ng ano, mga gamit sa panlaba, gano'n?
Naalala ko lang yung trauma ko nung elementary 'pag nakakaamoy ako ng anghit ng putok.
Ah, yung kaklase. Ayun.
Yeah.
Sana ngayon ay okey na siya 'no?
I hope, I really hope, I really wish.
Sana ngayon ay maalam na siya mag-ano,
Mm.
Right.
mag-alaga ng sarili niya.
Oo, kasi ano pa naman yun, elementary pa naman kami nun.
Oo, bata pa naman
Kumbaga
Ay, ako elementary din yung aking ano, eh.
yun. Yun pala ngayon ay fresh na fresh ano, 'di
'Di ba? Who
Oo, ano yun pala
ba?
knows, who knows?
may ano na siya ngayon, may business siya ngayon ng pabango.
Na oo.
<chuckles> 'Di ba?
'Di ba?
<laughs> Deodorant din.
Ay, mga binu-bully.
Meron na siyang ano ng deodorant ngayon.
<laughs>
'Di ba?
Nakapangalan sa kanya 'no?
Oo.
Tapos i-interview siya sa mga ano, sa mga TV, "Ah, yun po ang naging inspirasyon ko po ay napanood ko po kasi sa podcast."
Oo, sinabihan kasi ako ng kaklase kong si ano.
Si Jiro po.
<laughs> Pero kinonfront niyo, kinonfront niyo?
Wala, wala nag-confront dun. Ay
Hmm, pero alam niyo
Parang ang hirap naman i-confront nun.
alam namin para palang nabu-bully siya noon before.
pero parang Nabu-bully yun, nabu-bully yun.
Oo, nabu-bully siya nun before.
Isa ka na-bully mo rin siya nun, hindi naman?
Oo, tanda ko may ano, eh,
Uy, bully yan si Giro, charot.
usually nakaka-bully nga yung gano'n kasi yung kaklase ng ano, ng brother ko before may gano'n nga din siya, meron siyang body odor.
Hmm.
Alam mo niregaluhan nilang lahat ng silang lahat ng buong klase, niregaluhan nilang lahat ng deodorant.
Oo. Oh,
<laughs>
Isa pa sana yun.
although nakakatawa, pero nakakatulong naman, 'di ba?
'Di ba parang
Hmm.
Pero joke kasi ang dating, eh, kumbaga, eh.
Joke, tawag dito,
umiyak
Bullying, eh.
offending.
siya yung ano, yung niregaluhan ng gano'n, 'di ba?
Oo.
Tapos sabi nung teacher, "Eh, niregaluhan ka na nga ng ano, galit ka pa."
Oo nga, oo.
'Di ba, eh.
Eh, kumbaga siguro yun ay alam niya na insecurities
Pero depende
Nahiya lang siya, nahiya
niya yun.
din kasi siguro sa intent, eh.
lang siya.
Kumbaga niregaluhan mo ng gano'n tapos ang mission mo is parang insultuhin na, "Ay mag-gan'to ka naman kasi ang ano mo, ang
Oo, kung Oo.
Mm.
Oo.
baho mo." 'Di ba? Depende sa intent kung okey yung intent mo, tropa kayo.
Oo, may tamang way ng ano, may tamang way ng at tamang time ng pagsasabi.
Yeah, 'di ba? Kasi parang in a way parang lahat kayo biglang nag-ano, nagregalo ng gano'n sa kanya, parang nainsulto ka na nun, 'di ba?
Mm. Oo. Oo, parang lahat kayo, eh.
Parang o lahat kayo, eh, pinapanood siya, ibig sabihin lahat kayo tingin gano'n. <chuckles>
Oo, grabe.
Oo, pero actually kung sa'kin nangyari yun, tatanggapin ko yun, hindi ako maaano.
Oo, thank you.
Kasi, "Ay thank you," oo.
Kung business minded ka, sa-success ka, eh.
Kasi sasabihin <chuckles> Oo.
<laughs> 'Di ba?
Sumakses.
Imagine mo libreng produkto yun, oh, ibenta mo lahat, oh, 'di ba?
Oo. <clears throat> Pati
Tsaka sumakses ka dapat nun.
Puhunan ano?
pati ano ko yun, kumbaga kung nangyari yun sa'kin, ang gagawin ko ay siguro masasaktan ako na una, pero naano ko, at least nag-ano yung concern ng kaklase ko, 'di 'pag ginamit ko na hindi na nila ako lolokohin, 'di ba?
Oo. 'Di ba?
Totoo.
Totoo.
Oh, yun, eh, kumbaga siyempre mga bata naman yun.
Yeah.
Alam mo naman mga intensyon ng mga bata, 'di ba?
'Pag inasar ka, "O ano, ginamit mo na ba yung ano?" "Ay, oo."
Oo.
Oh.
"Mama mo!" <laughs> Gano'n.
Mama mo blue.
Mama mo ano?
"Mama mo ginamit na yun." Oh, 'di ba? Oo, yung mga lokohan nung elementary.
Mm, nga naman.
Pero yun nga, malaking bagay ang amoy din ano.
Oo, 'di ba sabi sa inyo, eh, smell.
So, ang episode na 'to ay title ay Usapang Amoy.
Smell matters.
Mm.
Usapang amoy, pinili ay putok.
<chuckles> Yun yung putok, ano, eh, anghit, putok, tsaka
<laughs> 'Di ba yan yung Baktol, oo,
Baktol.
baktol, yan ang
yung
Tatlong
title niya, eh.
nalalapak.
lebel ng kabahuan.
Ayan, ang
Oo, 'di ba po
Oo.
ikatlong level ng kabahuan.
<chuckles> Ang tatlong level ng kabahuan, ang bottom line.
Iyan. At least may cut tayo nung kanina ano.
Oo nga, eh.
<laughs> Ayan, oo.
Oo.
At ang ating ano, <chuckles> at ang napag-usapan ngayong umaga ay ngayong hapon ay alagaan ang sarili, 'wag lang ang mukha.
Yun nga, mm.
Yeah, self-care.
Yeah, 'wag lang mag-focus sa looks, baka mamaya for the focus sa looks nalimutan ang amoy.
Self-care.
'Di ba?
Kaya nga. Oo.
Don't forget the
Recently ano,
Minus pogi point.
smell.
naging ano ko na na bumili ng pabango from time to time.
Mm.
Halimbawa every 3 months.
Gusto kasi ni kuya yung 'pag ano, 'pag dumaan siya, eh, gano'n.
Pero hindi ako gaano nagpapabango lalo na dati.
<chuckles>
Kumbaga lang ay depende sa okasyon lalo na ngayon na ako'y ano na, naedad na yung mga pinupuntahan ko na mga events.
Mm.
So, yung mga nakakasama kong tao ay medyo ay, kailangan ay ako'y ano, sumabay.
Mababango.
Sabi naman nila 'pag nagpapabango ka hindi naman kailangan paligo.
Ay hindi, hindi.
Dapat ay i-ano mo lang dun sa mga nag-ano, may pulso.
Oo. Oo, ang tamang way daw po sabi ng mga French o Italian ba yun, kung sino man Italian, oo.
I think Italian. I think napanood ko sa TikTok is Italian ata yun.
Oo, dito sa leeg, dito sa dalawang side ng leeg, sa likod ng tenga,
Oo.
Sa likod ng tenga, yeah.
sa pulso mo, 'wag mong ikukuskus, pagka-spray mo tas gaganon mo, mas mawawala lalo na 'pag oil base, 'wag, hayaan mo lang
Yeah, don't rub. Masisira.
Mga oil.
mag-dry. Tapos pagka-spray mo sa kabila, kapitan mo na spray mo rin sa ano, yun na yun. Yun na yung kailangan mo, 'wag sa damit, hindi na epekto yun sa damit.
Hindi naepekto sa damit.
Yung sa'kin natagal.
Sa damit.
Nagpapabango ako dito rin kasi
Mm.
Yeah, dito.
dito at saka dito.
Oo.
Lalo sa behind the neck talagang para paglapit sa'yo, charot.
Tapos yung ano, alam mo yung isa sa pinaka tanda niyo yun, nauso yun dati yung roll-on na pabango?
<laughs> Oo.
Oo, yeah.
Mas mabango yun, sobrang babango nung mga ganoon, talagang ano.
Mm. Yung sa'kin yung meron akong pabango before na sa damit ako meron akong pabango before sa damit ako naglalagay kahit labhan andun pa rin yung pabango, grabe.
Ah, eh, di maganda yung pabango mo ano.
Oo, ganda talaga nalimot ko kung anong brand yun, sayang.
Sasabihin ko na yung brand, yung itong naamoy ko lagi, yung Victoria's Secret ba.
Ayan!
Oo.
Yung may time na happy talaga.
Talagang ang tagal talaga
Yun ba yung ano, yung apple?
Hmm.
yung mga iba basta puro ano yun, puro prutas ang amoy nun, tas
Yung Seduction, yung Sweet Seduction ba yun? Ay.
Color red na ano.
puro pambabae 'di ba yun, pambabae?
Specific. Oo.
Dun ako may naalala, sa pabango na yun.
Tapos ay yun. Ay, oo, yun naman pala, oh.
<chuckles> Secret, ay naman pala.
Ano? Ano naalala mo?
Ah.
Ano, wala entry, yun lang?
Wala, magre-relapse tayo <laughs> pagka tinuloy ko.
Ah. Sorry po.
<chuckles>
Ayan, oo. Pero yun nga, yun, alagaan niyo sarili niyo. Hindi lang looks, pati amoy, pati
Tsaka malakas ang dating pagka mabango.
Yeah.
Yes.
Oo, ay.
Kahit ano, no, ang simple lang ng damit mo, pero ang bango mo, eh, iba ang
'Di ba?
Iba, nakakapogi ang
dating.
Meron nanghiram ng sweater ko nun before.
bango.
Oh.
Mm.
Oo, tapos nung pagsoli niya, saglit lang niya lang hiniram, eh, kumapit yung pabango niya dun sa sweater ko. Di ko alam kung kailan ko nilabhan, pinatagal ko muna bago labhan.
<laughs> Ah,
Ah, 'di mo na nilabhan.
Oo, gano'n kabango.
para kumbaga mabango kasi, ano.
Oo, pero
Yan, pero sa mga tao, oil-based po ang nakakatagal. Yan. Gusto niyo po oil-based, pero hindi nga Oo nga, medyo mahal nga.
yeah, tsaka mga mamahaling pabango. <laughs> Oo.
Pero hindi naman po lahat sa atin ay binabagay ng oil-based. Yan.
Mm.
Mm.
Depende pa rin yan. Kagaya ng akin, hindi pwede sa akin ang oil-based. May chemical doon na hindi pwede sa akin.
Mm.
So, water-based ako.
Oo, maganda bukod sa ano, yung mga hacks, talagang kailangan mong body wash.
Yeah.
Yung body wash ang gamitin.
Body wash. Facial wash.
Mm. Tsaka hindi lang ano, hindi lang sa katawan, hair care, dun ako wala, eh, na-share, joke lang. Hair care, ang laki ding factor nun para mabango.
Skincare.
Para yung pagkakapit pa lang sa kamay mo, ang bango na.
Care Bear.
Yung gano'n, kapag all in all talaga inaalagaan.
Paano yung kapit sa kamay?
Paano yun?
Pag all in all mo inaalagaan, meron kang foot care, sa skincare, tapos sa kamay, sa mukha, sa buhok.
<chuckles> Ay, yung foot care medyo ano yan. Although, ano yan medyo magastos yan. Pero hanapin mo na lang yung kung ano yung hiyang sa iyong produkto para hindi ka
Sobrang bango mo na nun!
Mm, true.
mahirapang magastos. Kasi sometimes hindi mo naman kailangan lahat eh.
Mm.
Meron kasing taong talagang wala namang nilalagay, lipstick lang, tas pag pinawisan mukha pang fresh.
Ako lalahatin ko yan. Kasi gusto ko talaga yung pagkapit pa lang. Wow, sana all.
Yung madami akong kilalang ganoon.
May gano'n na mga tao.
Grabe! Yan, congratulations sa inyo.
Samantalang ako hindi na nga napapagod eh, mukha
Pinagpala.
Mahal kayo ni Lord.
pa rin akong binasa.
<laughs> Yan.
Ako hindi pa nga nagsisimula ang araw, mukhang tapos na ang araw.
<chuckles> Mukhang lumabas na ng MRT.
<laughs> Oo, ano papasok pa lang ako, "Oh, ba't paalis ka na, night shift ka ba?"
<laughs>
<laughs> Wow, ha.
<laughs> Pagkatingin ano, graveyard.
Ang offensive, ah. <laughs> Yung gano'n.
<laughs> Ay, nako.
Ay, grabe. Yung papasok ka pa lang, amoy pauwi ka na.
Ay, nako. Pero yun nga, alagaan niyo sarili niyo.
Oo nga, yun yung lesson natin for today's video.
Ito. Yeah.
Yes.
Kaya maraming salamat sa mga nanonood sa episode na ito. Siguro ito yung continuation nung episode, ano, yung last one, oh, last episode.
Yung kanina. Yes, don't forget to subscribe.
<chuckles> Yeah.
Yan, oo nga, yung kahapon. Yeah, don't forget to follow our pages, Facebook, TikTok, Spotify, and our socials.
Yan, and
What's the name? What's the name?
oh.
What's the name? Bugs underscore.
Yan, ako naman si, ay, hindi ko pa nababago. Next time na lang. <laughs>
And
Lalagay na lang namin sa baba yung
Mine is
Oo.
akin.
Oo nga, eh.
O kaya ilalabas na lang dun sa ano, sa <chuckles> kung mae-edit.
At siyempre ang page ng radio station sa YouTube, sa Instagram,
<chuckles> Yan, oo.
Mm.
Dun oo.
at sa Facebook, sa
967 Destiny Radio.
Yes. Dun din namin i-upload yung aming full episode sa YouTube with the video.
Yes.
Kung nakikinig niyo lang 'to ng audio, meron po kaming video. Iba, tingnan niyo yung mga reaksyon namin. Nako.
Actually, sa Spotify natin,
Yes, sa
Meron na din, di ba?
may video din yun.
Spotify.
Video sa
Yan.
Uploaded na.
Spotify, video din
Sa YouTube,
Yes,
sa YT.
yan.
and click that notification bell para naman lagi kayong nano-notify.
Yan, subscribe!
Hit like.
Oo, at wag niyo ano. Ito yung ano eh, ang uploading ano natin ay schedule natin ay every week.
Yes, ma'am.
Every Wednesday.
Yan. Every Wednesday, and hopefully ay abangan nyo kami.
Yeah.
At kung mayroon kayong gustong pag-usapan sa aming dito namin, kung gusto nyo malaman yung opinion namin, comment down below or you
Yes. Comment down.
Yeah.
can send us a message in our ano, mga socials and our radio station. Yan. Yan, yun lang. Maraming salamat.
Thank you very much, people.
Maraming salamat. Thank you so much for listening to TD.
See you next time.
See you sa next episode.
Goodbye!
Tadhana natin to, Destiny Radio.
Tadhana Talks.
Tadhana Talks.